Good day sa tanan! For today's ganap ay may gagayahin kaming newborn photoshoot na gaya nito. First time pa namin to ginawa kaya medyo mahirap siya. Inabot pa kami ng dalawang session dahil may nakalimutan na pose. Actually, ang video na to ay second session na kasi di ko mahanap yung unang video. At dahil DIY lang to, matagal na namin na-ready ang mga props, ang backdrop at mga ring light. Hindi na kami nagbayad ng photographer kasi sayang sa pera, nasa 3K to 5K po ang singilan nila at depende yan sa package na in-offer sa'yo. Canon DSLR EOS 1300 ang gamit ko dyan, na hiniram ko lang din sa ate ko. Kahit may vignette na yung screen display niya ay goods pa rin naman ang kuha nito. Ang gusto namin ma-achieve na pose ay ang froggy pose na gaya nito. Madali lang siyang tingnan pero sobrang hirap gawin. Matinding pag-iingat dahil hindi pa nila kayang magbalanse lalo na sa ulo nila. Kaya kailangan mataas ang pasensya mo dahil iiyak na sila pag nakaramdam na sila na hindi na sila komportable.
Raeliana Eiley danced so high, touched a cloud way in the sky. Laughed so loud the birds flew by, waved to sun as it says
After 20 minutes na trial and error ay na-accomplish namin ang mahirap na froggy pose para kay Baby Rae. Sinabi ko pa nga kay Mrs. na hawakan na lang sa ilalim kung hindi talaga mag-balance. Hindi man namin nakuha yung saktong froggy pose ay satisfy naman kami sa resulta. Sobrang saya sa pakiramdam dahil nag-cooperate din si Baby Rae. At tips lang din kung gusto nyo itong gawin sa baby nyo, dapat 2 weeks old pa po si baby. Yan po ang best time na mag newborn photoshoot. Hindi pa po sila malikot sa panahon na yan. Konting hili lang ay matutulog na yan ulit.
and shout hooray. Every moment feels like play. Up the hill and down she slides. Giggles fill the rolling tides. Switches hats with a happy dog in a world that's got no fog. Under trees where fairies rest, found a boot that fits the best. Share a
Sobrang saya namin dahil worth it din yung effort na ginawa namin. May remembrance at memories na kami sa 2 weeks old ni Baby Rae. Pumili na kami ng best pick ni Baby dahil nasa 300 lahat ang mga shots niya. Balang araw ay makikita mo itong video anak. Sana ay magustuhan mo at yan ay di ko pa alam. Basta ako nahimuot yung ko ng panahon na. Ito lang masasabi namin anak. Mahal na mahal ka namin ni Mami. I love you and we love you so much. And welcome to the world.
Raeliana Eiley danced so high, touched a cloud way in the sky. Laughed so loud the birds flew by, waved to sun as it says hi. In the garden, frolic fun, chased a bee, now watch her run. Found a snail, oh what a sight! Raeliana heart so bright. Raeliana Eiley's wonderful day, laughing, playing in a magical way. Skip and hop and shout hooray! Every moment feels like play. Up the hill and down she slides, giggles fill the rolling tides. Switches hats with a happy dog, in a world that's got no fog. Under trees where fairies rest, found a boot that fits the best. Share a cookie with a frog, Raeliana and her blog. Raeliana Eiley's wonderful day, laughing, playing in a magical way. Skip and hop and shout hooray! Every moment feels like play.